Yo, what up, what up, what up mga sir? Good morning, good morning. Ngayon po ang continuation ng aking kati-ride. Literal, literal na walang plano. Maglo-long ride ako ng ako lang mag-isa. Wala akong kasama, wala akong niyaya, wala akong pinagsabihan. Sobrang biglaan. Sinubukan ko lang magpaalam sa aking misis. Gusto kong mag-ride ng ako lang mag-isa. Mabait ang aking asawa, pinayagan ako. Pupunta tayo sa seven eleven, ang pinakasikat na seven eleven sa buong Pilipinas. So, madilim, madilim. Uh, alas dos, two thirty-seven na madaling araw. Nandito tayo sa Along Aguinaldo Highway. Punta tayo ng La Union, mother. Bawal pala magmura. Punta tayo ng La Union, mga tropa. Doon sa seven eleven doon. <laughs> Uwi rin tayo bukas. Maya maya, uh, balik tayo. Kasi sobrang dilim pa dito. Uh, nandito pala ako sa may Salitran. Yo. Mamaya ulit. Bye, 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 bye. Yo, what up, what up? So, time check tayo. five thirty-three ng umaga. Uh, nag-aagaw liwanag na. Dito na tayo sa may Angeles City, Pampanga. Nakakaramdam na rin ako ng antok. Pahinga tayo konti mamaya. And kape siguro. Meron pa tayo one hundred ninety kilometers. Nakakaantok kasi puro straight na to eh. And maganda yung daan. So, ang pinaka pantanggal antok mo lang dito, medyo bilis-bilisan mo para kahit pa paano yung adrenaline mo. Nasaan na ba tayo? Dami ng parol dito oh. Puro parol na malalaki. Antok, nakakaramdam na rin ako ng konting gutom. Mhm. Mamaya-maya na tayo mag-almusal kasi, pero hindi tayo mag-heavy breakfast kasi pag nag-heavy breakfast tayo sigurado yan, aantokin na naman tayo. Mas lalo pala tayo aantokin. Wala, actually wala akong idea kung anong labas ko nito eh. Ay nako, nagugutom na talaga ako. Clark kaliwa, Mabalacat, diretso. Okay.
Angeles City, City, Mabalacat. Liwanag na. Mag-uumpisa na rin mag-traffic. Ay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ay, Diyos ko. Yeah! <laughs> Tanggal ang antok. Dito na tayo sa Bamban. Nandito na tayo kay Mayor Alice Guo. Right? Oh, tanggal ang antok. So, nandito na tayo ngayon sa Bamban, Tarlac, and maliwanag. So, pwede tayong maghanap ng pag-aalmusalan natin. Meron tayong tropa dito si Jasper sa Capas, pero hindi na natin siya istorbohin, but baka marami siyang ginagawa. So, dire-diretso lang tayo hanggang La Union, San Juan, La Union, One, San Juan, San Juan, La Union, La Union, San Juan. Checkpoint. Ganda ng daan dito. Oh, wala antok mo. Ito lang yung kagandahan pag solo ride mo. Wala kang aantayin, wala kang aalalahanin. Sarili mong pace. Kumbaga, kung gusto mong magmabilis, magmabilis ka. Kung gusto mong magmabagal, magmabagal ka. Ito, ito, wait. Ay, nako.
Mag-aalas sais na rin pala. Uh, uy, nako. Diretso, diretso lang.
Yo, what up, what up, what up? Unang pahinga natin, simula nang bumiyahe tayo pa galing Dasma. So, kakain muna tayo dito kay ano, Papa J Lots. Mukhang masarap yung kanilang goto. Right? Nasa ano na pala tayo, brother? Ah, Gerona Tarlac. Then, Paniqui na next. Goto, kape. Yan. Bang! So, ito yung motor natin. Sa gilid lang tayo ng daan. Kaya tayo kumain. So, kain na muna ako. Then, update tayo mamaya. G!
At yun, nakaraos na tayo, nakakain na tayo, nakaihi na tayo, nakapagpahinga na ng konti. So, back sa pagbakbak. Approaching Paniqui Tarlac. Time check is seven oh four ng umaga. Meron ba tayo one hundred thirty-seven kilometers na babakbakin? Ang estimated time na natin na darating sa La Union is alas diyes na, pero syempre hindi ako naniniwala dyan. Mag, siguro plus one hour pa tayo. Um, hindi naman na tayo magpapahinga kasi nakapagpahinga na tayo ng konti. Nawala na rin yung antok natin dahil nakapagkape na tayo. So nasa Rosales, Pangasinan na tayo. Uh, meron na lang tayong one hundred six kilometers or two hours and thirty minutes na i-drive. Oh, malapit-lapit, lapit na yan.
Agno River. Grabe, medyo traffic at marami sasakyan dito. Embudo kasi nangyari dun bago magtulay eh. Pero ang ganda dito. Kumukuha din, dyan sila kumukuha ng buhangin yata o graba. Oh, Villasis, Bagsakan, one kilometer. Yon. Uh, sorry, excuse me. So medyo lumalapit na tayo sa katotohanan. Sandaang kilometro na lang. Sa Villasis, Pangasinan na pala tayo. Time check, seven thirty-seven A M. Nasa Urdaneta na tayo. Uh, kakalagpas lang natin sa S M City Urdaneta. And hindi ko alam kung ano yung next na bayan after ng Urdaneta. Dito tayo sa pinaka sentro nila. Ah, dami ng sasakyan. Naantok ako, grabe. So kailangan ko magsalita ng magsalita na lang. La Union! <laughs> Pero eh man, nagpapapedicure lang kami ng asawa ko kahapon. Tapos ngayon nasa La Union na ako. Bauang. So mga isang oras pa to. Isang oras pa. Kaya na ng one hour to. Yo, what up, what up, what up. Tsaka gising ko lang. And six thirty na ng gabi. Madilim na. Hanap lang tayo ng ano, dinner. Dito ako kumain kanina eh. Yan. So kanina pala nangyari, diba dumating ako ng mga ano, hindi ko na tinuluyan yung ano, yung uh, binook ng asawa ko sa may Agoda. Grabe.
Pinaka worst expectation ko sa ano yon, ah, tutuluyan ko. Bukod sa maingay at ginagawa yung bahay, electric fan lang daw. Maganda akong gusto ko ng aircon, di ba parang sira. So mamaya dito tayo sa Flotsam. Diyan tayo ano mamaya. <laughs> Ito ang pinakasikat na seven eleven. Ayan, ayan, ayan. Pag sinabi mag seven eleven tayo sa Malaya, ito na yon. Daming tao. Oh. So, sa may tagpuan. Ah, dito. Pasok tayo dito. Pwede ba tumawid? Ito pala, pedestrian.
Kapsa, ah, Kapsa.
Kapsat? Ah, ito nga. Okay, since wala naman tayong kasama, dito tayo kumain. Mukhang masarap din dito eh. Hi. Ano yung bestseller niyo? Sorry?
Bagnet po.
Bagnet. Ah, sige, isa.
For dining po.
Ah, dine-in.
Solo po or big?
Ano na? Yung solo lang.
Solo or big? Ano po?
Ah, soft drinks meron kaya?
Meron po. Coke, Royal, tsaka Sprite.
Coke, Coke na lang.
one eighty-five.
one eighty-five. Eto ano to? Top, top, top silog ba to?
Hindi po.
Ano?
Tapa, bagnet, tsaka pares po.
Ah, pares to. Bagnet. Nasaan yung bagnet na itsura? Ah, eto.
Ito sir, big bone po. Pag big bone.
Ah, okay. Sige. Okay lang, papalitan ko na lang ng ano, pares.
Sige.
Oo. Kasi kakabagnet ko lang kanina. Sige na lang.
Isang pares tsaka isang Coke.
Ah, ah.
one fifty po.
Ito.
Ah, may, sir, may lower big.
Lower, smaller, higher. Wait lang ha. one fifteen, correct?
Yes.
Ito pala.
Thank you po.
Thank you, thank you. Salamat. Ah. Ay, sorry, sorry. Thank you. Oh my fuck. Ah. So, ayan, ayan, ayan. Nandito tayo sa may Tagpuan. Uh, tapat nung Seabay. Ayan yung Seabay and yung seven eleven. Alright. Tagpuan. So, ayun, kung nakikita nyo, uh, grabe yung patak ng pawis ko. And sobrang init, nakasando lang ako, pero ayan, no. Kakagising ko lang yan, ha. Uh, kain tayo, then coffee. Siguro mamaya na tayo punta float sa mga eight, nine? Or mga kahit mga nine, nine or ten.
Gawa ng direct din. Direct. Alam mo, direct tayo.
Ang
Sa kanya lang talaga yun. Ewan ko na doon. Mas masarap yung S S. Bago, ang aga namin naman. Lilinisin. Siyempre, maaga na ako. Sa tulog ko, hindi na kulang.
Not your typical Kanto Pares, but sarap. Kaya mo na ako.
Ayan, um, pabalik na tayo ng, pabalik na tayo ng Cavite. Na-enjoy ko naman yung aking ride. Sana makauwi tayo ng walang aberya ulit at ligtas. Sana maging smooth ang lahat. Ang dami ko napuntahan kagabi bar. Siguro naka, mhm, mhm, isa, dalawa. Ang daming tao masyado sa Flotsam. Sobra. Literal na standing position eh, napakalaki na nung bar na yon. Next na alis ko siguro kasama ko na pamilya ko. Uh,
Yo, what up, what up, what up? Um, nandito na tayo sa Tarlac, Tarlac City. Uh, kumain lang tayo ng lunch dito kila Aling Rosie. Uh, kumain na ako dito before, nung pauwi kami ni Boy Boy galing North Luzon. Malas lang din natin naabutan yung ano, uh, pinapaitan nila or yung bulalo. Masarap, tsaka yung kare-kare masarap dito. Ayun, uh, tuloy-tuloy na biyahe natin hanggang Cavite. Grabe init ng panahon. Solid. So ayun, ma mamaya na lang ulit. Uh, ha, mag-wipes lang ako ng mukha dahil feeling ko, libre ko na. Peace out.